Noong nagpa-practice po ako bilang isang abogado sa Amerika, naalala ko yung kasama kong abogada na, na magaling, si Jeremiah Fry Pearson. Alam nyo, doon ko, doon ako nakaramdam ng parang insecurity na magandang maramdaman ng lahat. At mas nakaka-insecure yung nauna siya natapos magbasa, pinag-usapan na namin yung kaso, intindido pa niya lahat ng detalye ng kaso. Sabi ko, paano ka ba pinalaki? Isang sagot niya, di ko alam. Kasi alam ko lang, nung lumalaki ako, binabasahan ako ng magulang ko. Yun lang.
Masayang masaya ho. Malaking bagay po yan sa mga estudyante, sa mga anak namin.
Hindi mo na kailangan bilhin sa mga bookstore, na andun na, na ida-download mo na lang, gagamitin mo na sa mga bata, baba- papabasa mo na, o kaya ikukwento mo sa kanila mismo.
Challenge, no? Pagsubok talagang tunay sa aming mga guro kung paano namin mapapatuto, magbasa ang aming mga mag-aaral at mailapit ang tunay na diwa ng pagbasa sa ating mga mag-aaral. Yung CoolIskool Mobile Library, it's a very good innovation. No? As an educator, I can say that this is really beneficial to our learners.